Hello, mga bossing. Magtitimpla na po tayo ng pulutang malupit. Ito po yung kilawing balat ng baka. Ito po yung negosyo ko ngayon pala, mga boss. Papakita ko kung paano ko titimplahin yung pulutang malupit. Ang pulutang malupit pala, boss, ay ang kilawing balat ng baka. Yan po yung pangalan ng brand name ko po na ginagamit. Pulutang Malupit, kilawing balat ng baka po. Napakasarap po to. Kung matikman mo to, garantisado po. Sobrang lambot. Talagang tanggal yung pait ng anuman uri ng yung ininom pag ito yung pulutan. The best pulutan po to. Dito po yan matatagpuan sa Pangasinan. Sa mga gustong magnegosyo rin ng ganito, o sa mga gustong magsimula ng negosyo, ito lang maipapayo ko po. Napakaganda na magkaroon talaga ng sariling negosyo kasi unang-una, hawak mo yung oras mo, tapos boss mo yung sarili mo, wala kang amo. Kaya nagpursige din ako na magkaroon ng sariling negosyo. Sa mga gustong-gusto lang magnegosyo dyan, try niyo po ang pagnenegosyo po kasi yan po ang pwedeng makapagbigay sa inyo ng magandang buhay po. Ang pulutan na po to ay nasa 60 kilos po ang aking tinimpla. Ang dami po to, mga boss. Nasa 60 kilos po to. Nag-umpisa lang din ako sa unang branch. Iisa lang ang branch ko noon. Pero ngayon, umabot na po siya ng 18. Halos sa Pangasinan po. Lahat po ng bayan dito, maraming bayan na po ako ang pinagtitindahan. Pag may nakita po kayong pulutang malupit, try nyo po. Kung nandito lang po kayo malapit sa Pangasinan, pag nakita nyo po ang pulutang malupit, try nyo po bumili. Or try nyo tikman pala. Para masubukan nyo po. Masubukan nyo po kung gaano po to kalambot, tamang timpla, at masarap po to. Napakasarap po, mga bossing. Sa mga mahilig dyan sa pulutan na kakaiba, napakasarap po to. Try nyo pong subukan, mga boss, ang pulutang malupit. Marami pa tayong i-upload na video tungkol sa pulutang malupit, mga boss. Kaya follow nyo po ako para masubaybayan nyo po ang mga video ko pang iba. Papakita ko po dito yung aking mga pwesto na sa iba't ibang lugar. Kaya follow mo ko, bossing, para makatulong sa aking munting channel po. Maraming salamat, mga bossing. Basta pulutan, pulutang malupit.